Ito pala yung ano, bahay ko. House reveal nga pala mga idol.
Oh my God! Wow!
Paggawa ko ng bahay. Ayan. Yan pala mga trabahante ko. Yan, ito yung labor. <laughs> Foreman pala yung nakapula yung damit na sa ulo. Yung mga mason, oh. Ito na pala, oh.
Maghakot ng halo.
Idol, ang ganda ng tanawin dito. Kita yung dagat. Yan, oh. Ayan. Kita yung mga ano, mga palay.
Mamaupay pa mga daming viewers.
Ayan. Idol, sipag lang para makagawa kayo ng ganitong bahay. Ito pala yung bahay ko, simple lang yan. Ayan pala yung view, oh. Sobrang ganda. Wow. Ayan, sige, trabaho na kayo.
Damn!